Wow, special guys tong ating pansit.
Siyong tong lai, siyong tong lai. Siyong tong lai, naintindihan eh.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, kagagising lang.
Good morning, J D. Ayan, oh, surot-surot.
Ayan.
Dito rin natulog. <laughs> Dito rin natulog yung batang yan.
Lamig dito pero kapag tanghaling init.
Hmm.
Ah.
Gandang tulog ni J D eh. Sarap. Sarap magkape guys, oh. Oh.
Kape-kape.
Alok, huwag na mainit na mainit. Laga na yan ako, sobrang lambot na nga.
Ah.
Oh, naghahiwalay na yung laman sa buto eh.
Kasrot guys. Ne, na, gimaseng.
Yung alas dose ba naman sa kagabi, be?
Pinag.
Yung paitan ay, luto na.
Kainit na lang to.
Painit na lang natin.
Papaitan.
Hmm?
Init na lang natin yung ang ating papaitan.
Wow, nagadaw.
Malmus kayo sa papaitan.
Init natin yung ating tupig.
Tikman mo nga to kung kwan.
So, ayan mga ka-Dragon Ball, pupunta kami ng bayan dahil uh, plano nila Manong Junior ay magpapakain kami ng pansit. Magpapakain tayo sa ano sa Sitio Batuili. And pinili niya na lang yung mas malapit kasi nga grabe guys, sobrang init. Ang plano sana namin sa Albonan para makita rin nila yung view papuntang Albonan. Kaya lang sobrang init guys, makapatay arroyo.
Hindi. Talaga.
So ayan mga ka-dragon, samahan niyo ulit kami sa aming panibagong episode.
Opo. Let's go na.
Ay,
Ano pa?
Pansit is life. Dilata.
With palaman, with tinapay.
Yeah, peanut butter.
Oh.
Yes, miss.
Sa, mga ubing guys, mga ubing oh, may tinapay at peanut butter.
Ako yung tuna.
Ay, ito na.
Mm. Kuha lang Kuya Vince. Ang tagabayad si Kuya Dan.
Pre, tumama tayo.
<laughs> Tumama sa
Tumama sa uod.
Tumama sa harabas. Uod.
Ikaw uwi?
Mm, luto man lang guys.
Kung gusto ng didian.
Magpakain tayo sa ano,
Sa Batu Ili. Di ba mag-uwi ka sabi mo?
Mangyan Community.
Kala ko di ako ano sa didian.
Makagarindan. Awang pa'y tirikado nun.
Kaya po ako magkan.
Ah. Mm.
Yung isa busy daw nagaluto.
Galit eh.
Guys, ah, madalian lang tong ating hiwa-hiwa. Tang ay ano, kala ko kasi binili na nila ang bayan, hindi na sila nakauwi.
Anong gagawin nyo dyan?
Magluluto tayo guys ng pansit para sa mga bata o matanda man kung sino man ang mabigyan doon sa ano, Batu Ili.
Hmm.
Yan, ayan. Ang
Magpapakain kami sa Batu Ili.
Ito ay sponsored by Manong.
Oh, anniversary daw kasi nila sa twenty-seven. So, ayan. Happy anniversary.
Happy anniversary po.
Ayan.
Bato, Bato Ili A S. A S.
Doon tayo sa may kuwan, taas ng burol.
Sa likod na.
Mamaya na mga mga pahapon na po para maraming tao. Graduation daw.
Nandito kami guys sa ano, sa likod ng kubo.
Wala nang kubo doon, te.
Malilim kasi dito paghapon.
Te, wala nang kubo doon.
Saan?
Tanggal na.
May tinanggal na.
Saan?
Yung doon, sa likod.
Doon tayo sa may ano, taas na.
Mak mukha naman din doon.
Malilim naman na doon.
Yan guys, maggigisa na tayo ng ating pansit. Siyan talaga daw magluto. Siyempre. Hey! Hey, hey, hey!
Hey, mama.
Stop crying, ha? Ayun na yung cook natin pala eh. Isa.
Ayan, lipat mo dito. Ay, malilim dito. Oo, oh, yan ang pabada.
Hindi na.
Si
Hmm?
Hello!
Oh, tingnan mo, oh. Oh.
Padala niya dito si Yang Yang, nagkakagulo na nga dito na walang magbantay.
Wow, special guys tong ating pansit.
Magpalaman na kayo ng tinapay para hindi tayo hapunin.
Yung ano mo dyan pala, loob, oh.
Anong gayat nito, Cheng? Ba, may stick ko si Balong ah.
Capsule.
Chapsoy daw yaing natira na dyan. Chapsoy.
Pang chapsoy na lang, te.
Yung?
Hindi ko na alam kung saan
Kaya pinaano mo pala sanang isda para imprito. Lagay na natin yung ating gulay, guys.
Kung kapag kaulam, kung pagkaulam, ang bulong ko.
Ha? Ano? Tutok mo lang maganda.
Kalimutan yung mineral pala.
Ay. Ah.
May nor kayo nga bili?
Si, anong ginawa mo sa bayan, ante? Tagal-tagal nyo. Makakumug-kumug lang.
Hindi ako nag kami nagsama. Ay, alam ko ang ano kainit.
Kamo nga. Wala na ako.
Mainit yan.
Dalawang kawa to guys.
Kiliti. Kilitin niya yung paa niya. Oh. <laughs> Sige. Mm. Mm. Kiliti. Mm. Mm. Hindi na pasado sa L T O.
Kumbaga, kwan na siya, skeleton na. Wala na siyang laman na. Pag may ayaw na, pagtapos niya, ito sila yung kwan.
Ayan, mayroon din tayong ano, tinapay para sa ano,
Hayaan niyo si Dan. Tapos isurot na daw sa amin.
mga bata, partner ng pansit.
Gusto mo ito?
Tawon para kuha na.
Ha? Ah, gusto niya daw, mami.
I know. Hindi pwede sa'yo yan.
Yung ano na lang, gardenia.
Yung
Nagkain na yung kanina.
Hindi rin lang nila kakain yan, kahit lagyan mo.
Pangalawang salang na to guys.
Kamayin lang nila yan. Kamayin lang nila yan. Laglag din pag gano'n nila, malaglag. Ako naman, kamayin lang nila yan.
pangalawang salang, luto na naman.
Ba't wala yung...
Sing may kwan?
So, ayan guys, tapos na tayo mag-pack up ng ano, pansit, tsaka sandwich.
Repacking.
Tsaka meron din tayong seso
Ay, pan nga muna ito ba?
juice.
Ano siguro magkita ng mga punto rito. Na, na, marba.
Si J D, si J D guys nagsiselos kay Ate Yan yan. Oh.
Kita mo si Mukang?
Umiyak kanina si J D.
Kasi na. Yan ka muna kay Kuya Cha. Wawa si Ate Coco to. Ayan, wawa yung aming baby girl. Pabebe ang aming baby girl.
Ayan guys, on the way to Sitio Batuili. Yan ang makakagala, makakalabas na ng makakalabas na ng kagubatan si Kuya Vince.
Naka-charge, Kuya Ben.
Nagaling pagsisayan nila kuya eh.
Kurang mo galo nagdadak ba ya?
Mga kababayan. Meron sana natin yung mic ni Kwan. Yung mic ni
Si J J.
Pero ko send ko na lang po sa ano nyo.
Isama muna yung mga beng.
Kuya, ano ako, magpicture ako sa inyo, Kuya Ben. Picturean ko kayo.
Ayoko magbigay.
Ito po, bigyan nyo to. Tingin ito pa yung cellphone.
Yan. Yan, pag ganyan, pag ganyan. Yan. Doon magtingin. Para makita. Kaway ha.
Tayo na nga guys, ah, bale, dito tayo ulit sa Sitio Bato Ili. Mamimigay na tayo ng ano, pansit para sa mga bata. Ah, ito pala guys is galing kay Manong June. Ayan, thank you so much Manong.
Thank you so much po. Say thank you. Mana mana.
Mana, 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 mana. Mana, mana, sir. Sa kanya po galing yung ating
Ah.
Isang malakas na balugbugan.
pansit.
Balugbugan kay Manong John.
O, picturean niyo si Manong John. May remembrance. Dapat ako nag-a-picture sa kay Vince doon.
Doon, doon na sa kabila. Doon na, doon na sa may kwan. Highway.
Abot ka doon, picturean.
Oh, galing pang Pangasinan yan.
Oh, mana, mana.
Fresh from Pangasinan. Para lang mabigyan kayo ng pansit.
Ah.
Next. Welcome. Mana, mana. Sige, kunin mo na. Mana, mana. Thank you. Mana, mana is thank you.
May mga bigat tali naman.
Kuya, oh. Ah.
Wala na.
Na, naubusan ka na ata, ate.
Lapit ka, dali.
Lapit, lapit.
Welcome. Next. Next, dali, lapit ka dali mo din.
Lapit, lapit.
Lapit, lapit.
Mana, mana.
Basta kayo. Yung bata ay yung kasama mo.
Ayun na, nagtakbo na.
Ada lipstick dati may sana eh. Naka-lipstick ka.
Ata yan. <laughs>
Dito, ate, lapit.
Ag-lipstick ka mat, J J.
Mana, mana.
Halika.
Sa balong.
Ba tayo maglapit ng kabila?
Ate, tawagin mo nga yung mga yun, oh.
Welcome.
Idang kumakuha tagtakot.
Yung mga bata, halika kayo ate.
Pansit ay. Ito, bigyan mo pansit, oh.
Ayun pa, oh.
Maron! Turo! Turo rion!
Ayun o.
Dali!
Dali! Meron pa, madami pa.
Sa magpicture-picture ka nga.
Ay, naka-orange no, be.
Yang ano? Yang ina. Itong ina, bigyan na. Itong dalawa. Dalawang ina.
Ayun po, hina pa rin yan. Oh. May...
May juice ka na? Wala? Wala. May ganito ka na?
An.
Ha? Balong. <laughs> Sabi niya balong.
Basang.
Masarap?
Ay, yung pansit mo nahulog na. <laughs>
Basura nyo ha? Huwag niyo iwan dyan ha?
Anak ko na, magdungay.
Wala kang kutsara?
Bawal magtapon ng basura. Pagalitan tayo ni Kapitan.
Ah, walang tinidor niya, basang. Hindi pala namin nadala.
Ayo, ako na, lama.
May juice ka, te?
Ay.
Hindi.
Isa na lang.
Oh. Oh, J D, ba't nandyan ka, J D?
Wow, dami ate.
Ah, pakain ka rin sa birthday mo, J D?
Kuya.
Ha?
Wow.
Ubus yan.
Ubus po.
J D, gusto mo rin ng pansit?
Taba na nga, baby noon. Sarap pisain. Oh, yun, yun, yun.
Pisain.
Sino pang wala?
Ako!
Ako? Bangag.
Pang wala.
Oh, yung mga wala pang tinapay, maglapit.
Ikaw, nabigyan ka na? Hmm. Oh. Sino pang wala? Tinapay?
Adun sapay dati pansit, baka umunay datay kanya.
Yung basura ha, huwag itapon. Ay, mga na, tinidor niya ah.
Ay, meron na pala.
Ito lang.
Yung basura nyo ah, huwag nyo itapon ko saan.
Ate, yung ano nga, ilagay mo nang dito oh, para may paglagay ng basura. Pag-isahin mo na lang. Dito na yung basura na, wait lang. Ipag-isahin namin.
Okay na yan mamaya ang karton mo. <laughs> Dawaton na mo dati karton.
Ah,
Nabintas gaya ni.
yung pangwala.
Pagikanda ba daw?
Yung wala, wala pang tinapay.
Ah, sino pang wala? Tinapay, meron ka na? Ha?
Ay, patayo.
Pansit po.
Salamat po. Ayun guys, igala namin sila dyan sa tulay para may picture din sila.
Yan.
Sige, welcome.
Up. Ah. Siyong, siyong, siyong tong lai, siyong tong lai. Siyong tong lai, natintindihan eh.
Pansit ay.
Bigyan mo rin. Okay. Ah.
Siyong tong lai.
Ayaw. Ayaw lumingon.
Dali. Sige, yan ang mga pansit.
May, may pansit pa. Meron pa po yun.
Kaya nga yung mga pansit.
Dali.
Bata, bata, bata! At matanda. May ngipin man na wala.
Sandali, sandali, may sasakyan. Gilid ka muna na kong. Gilid ka muna.
Nakaw. Nakaw.
Nakaw. One.
Pwede po para sa baby ko?
One, two, three, four, five.
Hindi.
Ah.
Dali.
Meron na.
Ah, wait lang!
Oh.
Sasakyan pakikon po. Ayan po.
Sandro ba to?
Oo.
Nay, meron na kayo?
Wala pa ba yan, kuya?
Ano, ano, ano. Up, up, up.
Up!
Oh, bigyan na, dali, bilisan mo, kunin mo na, ina.
Dali, bigyan na doon.
Okay, sige. Andyan na sa
Wala nang juice, no?
Wala na yun. Ha?
Ah.
Dali.
Ito, ito, ito.
Wala nang pansit?
Ah, dali,
Ah, pansit!
Dali, bilisan mo kuhan. Ang pangalan nito? Botbot! Botbot! Kuya, pahim nga. Ah, botbot.
Kasyading mo.
Ay, sa ading pa, sa ading.
Ah.
Ah, dali, kunin niyo na. Tigisa kayo, dali. Ibigay mo na nga ko, ate.
Bigyan mo rin yun. Ayun. Oh, ito pa, ito pa, ito pa.
Dali, kunin mo na. Okay. Okay, ah, wala na.
Ah.
Dali.
Ay, meron pa isa.
Ah, dali.
Ayun pa, bigyan niyo dyan.
Ah, dali!
Dali, papuntay mo yung mga bata, dali. Tatlo. Ibigay mo nga na yung tatlo, tigisa sila, dali.
Eh, picture, picture. Picture sa magbaba kayo, Kuya Vince, para makapicture kayo dito. Mm, picture, picture.
Yan, pag ganyan, ang maganda. Lapat. Yan, oh, kitang-kitang ko to.
Oh, tingin daw, oh.
Tingin daw, oh.
Tingin sa tripod.
Oh, motor ah, huwag mo pa.
Sige, picture lang na picture. Pauwi na kayo sa isang araw.
Ayan, para sa atin.
Guys, nilibre tayo ni Kuya John ng ano, ice cream.
Lagyan mo ng konti-konti lahat ang flavor.
Dito tayo sa Ulianas Milk Tea.
Ayun.
Sarap to. Sarap nga ito.
Ayos na.
Ano kan siya? Oh, may, may...
Buba.
Kala mo ibang buba?
Ayan guys, nakarating na tayo dito sa Kubo. Oh, diba? Ang dami namin, oh. Mm, overload.
Overload.
Hmm, sarap.
Ne?
Ayan na mga ka-dragon, to yung ating lunch. Chop suey.
Ha?
Mangantay manan guys.
Kanya pa talaga yung kanin na nalaglag eh.
Sarap ng dilis.
Gigi naman. Ganyan.
Mm, sarap nito, oh. Mm, dilis.
Gusto ko yung kwan, kambing.
Takaw naman, J D, ah!
Dami tayo makita.
Dami niyang nakain.
Ito.